Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Nagtataka lang ako, mga kabarya, kung bakit maraming nag-o-offer sa akin ng 10 piso year 2006 bimetallic kahit di ko naman hinahanap ito. Bakit? Dahil ayon sa numista na pinagbabasihan ng mga kolektor ng barya, ang 2006 ay may frequency na 32%. Ang ibig sabihin lang ng frequency ay comparison niya sa mga iba pang taon ng mga ganitong barya. Simula year 2000 hanggang year 2017, ang may mataas na frequency, yun ang mga common o marami ang mga ginawa. Mas mataas na frequency, mas common coin. At kung ito-total natin ang lahat ng frequency simula taong 2000 hanggang 2017, ito ay pumapatak na 194%. At kung gusto mo kuhain ang percentage ng 2006 kumpara sa 10 piso mula 2000 hanggang 2017, ito ay pumapatak na 16.49%. Ibig sabihin, mga kabarya, kung meron kang alkansya na ang laman ay 100 pieces na 10 piso bimetallic, ang 16 dito ay posible na year 2006. Ganyan ka-common, mga kabarya, ang 2006. Kaya ito ay face value lamang o no added value. Pero sa barya, merong always exemption to the rule. Kung ito ay katulad ng aking hawak na ang kondisyon ay extra fine to almost uncirculated. Baka mabili sa ito 20 pesos hanggang 50 pesos. Depende pag nagustuhan ng buyer at kung may mga error. Kaya ulitin ko, mga kabarya, hindi ako bumibili ng mga ganitong barya na very common. At sa mga nagkakalat na mataas na raw ang halaga nito, ito ang ipaliwanag nyo sa kanila. At dyan ko natatapusin ang aking maikling kwento. Maraming salamat, mga kabarya.